Hey, what's up, what's up? Kumusta again everyone? Babalik na naman ang inyong Kola. Ayan, on today's video. Kaya nandito tayo sa palengke. Bibili tayo ng mga rekado para sa ating lulutuin bitsuelas. Tara, samahan niyo ako. Lezgo! Meron pa tayong isa. Ayan,
Ay, kaluhin. 145 saka po 1.65. Ay, ano, 165.
buto-buto.
310.
Ito kuya. Patadtad na rin. <laughs> Giniling ko.
Ilan ba nito? Sa kilo?
Ah, 1 kilo lang. Ayan, ang una natin gagawin ay hugasan muna natin ang ating beans hanggang sa mawala ang dumi. Oo nga pala, 5 guhit na white beans pa lang binili ko. Pambarangay kasi ang lulutuin kong bitsuelas eh. <laughs> Marami kasi kami magkakainan dito sa bahay. Okay, next, ibababad muna natin sa tubig itong beans overnight para umalsa at saka lumambot. Siyempre para mabilis na rin maluto. Eh kung gusto niyo namang lutuin eh, di gumamit kayo ng pressure cooker. Matagal kasi magpalambot ng beans. Okay, ang susunod natin gagawin ay ipe-pressure cooker natin itong beans para mas lumambot pa tsaka para lumapot yung sabaw. Papakuluan lang natin ito ng mga 20 minutes lang.
Andito ako ngayon sa aming mini garden. Mamimitas ako ng kamatis kasi hindi tayo nakabili ng kamatis sa palengke. Ihalo ko sa bitsuelas yan. Igigisa ko siya. Ayan o. Ito may mga hinog na rin. Mimitas tayo. Yes. Ayan. So ito. Hinog na rin to. Muna tayo. Ito pa isa. Ito pa hinog na rin to isa. Pitas. Susunod naman natin gagawin ay magigisa tayo ng bawang, sibuyas, kamatis at saka yung karne.
After this, pwede na natin i-transfer itong ginasa natin sa pinakukulo nating beans. Next, pasasarapin na natin ang ating bitsuelas. So una natin ilalagay ay asin, 1 teaspoon na pamintang durog, 3 tablespoon na patis, at pwede rin naman kayong gumamit ng bagoong na isda. At syempre, huwag natin kakalimutan ang 1 teaspoon vetsin. Then, i-mekos-mekos na natin para mag-spread ang mga flavors na nilagay natin, mga flavors. Ayan. Hayaan ulit natin siyang kumulo ng mga 5 minutes. And lastly, pwede natin ilagay ang ating mga pechay. Pero pag hindi nyo bet ang pechay, pwede kayong gumamit ng repolyo. And then, hayaan natin siyang kumulo mga 1 to 2 minutes lang para hindi ma-overcook ang ating mga pechay.